Welcome to News five Everywhere.
Dahil sa makabagong teknolohiya gaya ng text messaging at electronic mail, bumababa na raw taon-taon ang mga nagpapadala ng postal mail o kilala na ngayon bilang snail mail. Ayon sa Philippine Postal Corporation o philpost, limang porsyento kada taon ang ibinababa ng bilang ng mga nagpapadala ng sulat. May mga package mail delivery pa rin pero kalaban naman nila sa pabilisan ang mga pribadong courier. Makakahabol pa ba sa makabagong panahon ang ating mga kartero o tuluyan na bang mahihinto ang mahigit dalawang siglo nilang paghahatid ng mga liham?
Ako po si Vicente Cantillana. Tawag po nila sa akin ay Vic. Ako po ay fifty-six years old na, thirty-three years service bilang kartero.
Araw-araw nilalakad ni Mang Vic ang kahabaan ng Ermita para dalhin ang mga sulat sa kabahayan.
Tao po!
At sa loob ng mahigit tatlong dekada, pinangatawan na ni Mang Vic ang taguri sa mga kartero bilang mga foot soldier.
two to three hours, lakad yon. Sasakay ka, pagpunta mo sa distrito, pero yung pagdi-deliver, lakad lang.
Isa si Mang Vic sa mahigit apat na libong kartero ngayon ng Philippine Postal Corporation o philpost. Sa Maynila, isang kartero kada distrito. Habang sa probinsya naman ay isang kartero kada bayan. Kaya kadalasan, inaabot ng ilang araw at minsan pa'y buwan ang binibilang bago maiabot ang sulat sa may-ari nito. Ang mga kartero gaya ni Mang Vic, inungusan na raw ng mga demotor na pribadong couriers at napag-iwanan na rin ng pinadaling paraan ng paghahatid ng mensahe gamit ang text at email. Sa tala ng philpost, taon-taon bumababa ng limang porsyento ang bilang ng mga sulat na ipinapadala sa kanila.
Ang tao, tamad na sumulat. Pati nga yung cards ngayon, may email na rin eh. Kailangan namin i-rethink ang aming posisyon. Kailangan namin tingnan, teka, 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 pag nagpatuloy ito, masasara tayo.
Malaking problema raw ng ahensya ang kawalan ng suportang pinansyal mula sa gobyerno. Ang masaklap, libre pa raw ang kanilang serbisyo sa ilang ahensya ng pamahalaan, gaya ng COMELEC, Senado, Kongreso at mga korte sa bansa dahil nakasaad ito sa batas. Dahil dito, ang kita ng philpost na umaabot sa fifty-two million kada taon. Kulang pa pampasweldo sa mahigit pitong libo nilang empleyado.
At pambayad sa halos apat na milyon kada buwan nilang bayarin sa tubig at kuryente.
We are a service company. Kapag ang mga tao namin na siyang nagdi-deliver ng serbisyo ay disgruntled, hindi nagtatrabaho ng maayos, we will fail.
Sa pagtamlay ng PhilPost, kinailangan din magbawas ng empleyado. Sa Central Post Office, mula two hundred forty-six na kartero, one hundred one na lang ang natira. Balak na rin nilang lisanin ang post office building na dalawang siglo at halos limang dekada nang nakatayo at saksi sa kasaysayan ng daloy ng impormasyon at mensahe sa Pilipinas.
Masyado nang malaki ang building na ito para sa amin. We must earn every peso we spend. Kaya kung makakakuha kami ng mas maliit na lugar, from the savings alone in our power and water bill, eh ang laki na kagad ng matitipid na pantulong pa namin na magagamit para sa modernisasyon.
Sinisikap naman daw ng PhilPost na maipagsabayan sa makabagong panahon.
Kaya na naming ipangako, next day delivery. At kung hindi namin madala next day, babayaran namin at ibabalik ang kliyente.
Sa ibang bansa gaya ng Thailand, pati cake at tinapay, idinideliver na ng postman. Sa Germany, mga labada naman. Kaya ang PhilPost, bukod sa sulat at mga dokumento, may ibang serbisyo na rin.
Ngayon, ang aming mga post office are payment accepting rin para sa PhilHealth, para sa Bayad Center. Pumunta ka na lang sa post office mo kung gusto mong bayaran ng electric bill mo, gusto mong bayaran yung billing ng water district mo. Alam nyo, sa ibang bansa, at yun yung aming sinisikap ngayon na maabot at magawa, pati taxes, dun binabayaran sa post office.
Balak din nila magdagdag ng mga delivery truck at motor para sa mga kartero. Ang mga ito ay makatutulong para mapabilis ang paghahatid ng kanilang mga kartero ng sulat at padala. Pero ang bulto na magiging kapalaran ng PhilPost, nakasalalay pa rin sa mga magpapadala. Ayon naman kay Xiao, isang historian, nakapanghihinayang ang tila naghihingalong kultura ng pagsusulat at tradisyonal na paraan ng pagpapadala nito.
Nawawalan tayo ng record o written document tungkol sa ating mga iniisip. Pagsusulat at pagpapadala ng sulat at pagpapadala ng postcard ay isang paraan to preserve kung ano man yung kaisipan natin, kung ano man yung mga mahalaga sa atin. Yan yung purpose din ng, ng, ano, ng pagpapadala through the post office, ay magkaroon ng tangible historical record yung mga karanasan natin ngayon.
Para naman kay Jonathan, sayang ang nasimula niyang koleksyon ng selyo kung matitigil na ang operasyon ng philpost na siyang gumagawa ng mga commemorative stamps. Ang bawat selyo tila salamin din ng kasaysayan ng bansa.
These artwork reflect the values of society. Ano ba yung mga pinapahalagahan nila? So if you commemorate a person, you commemorate an event, nakikita mo na yung mga bagay na yon, yung mga tao na yon, yung mga okasyon na yon, ang mga pinahahalagahan ng lipunan sa panahon na yon.
Kaya patuloy pa rin siya sa pakikipagpalitan ng sulat sa pamamagitan ng post office. Maisalba lang ang unti-unting pagkawala ng handwritten letters.
Iba pa rin yung pag nagsusulat eh. Mas nasa memorya mo, mas naaalala mo, mas nagkakaroon ng halaga sa'yo.
Ang mga sulat niya ang isa sa mga patuloy na bumubuhay sa mga karterong tulad ni Mang Vic. Pero kung ang modernisasyon ng philpost ay mananatiling plano lamang, bilang na raw ang araw ng paglalakad at paghahatid ng padala ni Mang Vic, gaya ng kultura ng pagsusulat ng liham na kung hindi pahahalagahan ay maaari na ring matuldukan. Ako po si Renz Ongkiko, nag-uulat para sa Reaksyon.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.